Ayan mga ka-DIY, ugaliin natin maglinis or magpalinis ng aircon, no? Para hindi maging ganito ang resulta. Ayan, no? Ayan, hello mga ka-DIY. Mayroon tayong aircon dito, no? Ayan. Aircon Condura. Ayan, Condura. Gamit ko to na aircon, no? Hindi na siya lumalamig. At nagyeyelo yung ano niya, yung tube. Nagyeyelo. Subukan natin linisin, no? Kasi baka madala sa linis. Kasi maraming dahilan kaya nagyeyelo yung aircon. Ayan, dito nagyeyelo to. Ayan, nagyeyelo siya hanggang dito. Ayan. Hindi ko alam kung bakit nagyeyelo. Pero marumi na siya, hindi na matagal-tagal ko siya nalinisan. Kaya subukan natin linisan, baka madala lang yan. Nagyeyelo na yan, baka mawala. At dito, ayan o, marumi na kasi yung condenser niya. Ayan o. Para subukan muna natin paandarin. At i-plug in muna natin, no. <clears throat> Subukan natin paandarin. Paandarin muna natin. Ayan. Ayan, umandar na siya. At umikot naman yung fan. Normal naman yung ikot ng fan. Tingnan naman natin yung ampere. Kung ilang ampere. Ayan yung ampere niya. 3.4, 3, 2, ayan. Magulo yung ampere niya mga ka-DIY, no? Subukan natin linisin to kung magbago yung ampere na yan. Pinakamataas 3.4. Ayan yung ampere niya. Pero magulo siya. Hindi siya maintain. Ayan, dito. Nagyeyelo siya. Ayan, namumuti na siya, oh. Nagyeyelo na.
Yan ang sakip niya. Tapos, dito, lumalabas naman ng hangin. Ayan, may lumalabas naman siya na hangin, oh. Ayan, oh. Ayan, may lumalabas naman siya na hangin. Baka sa dumi lang yan. Ayan. Ayan, dumi lang siya. Ayan, susubukan kong linisin to. Baka sakaling mawala. Ayan, nagyeyelo na siya, no? Baka dito lang yan sa condenser niya barado, no? Sana. Ayan, sana sa condenser lang yan, no? Para hindi mo lang tayo magastusan ng malaki. Konti naman may lamig siya, kaya lang nagyeyelo. Ayan, ka-cut ko muna at lilinisin ko muna yan kung talagang sa dumi lang, no? Mga ka-DIY. Okay? Tanggalan natin yung motor. Ayan, super dumi. Ayan, oh, marumi na talaga. Siguro dyan lang. Ayan, oh, dumi. Sana yan lang ang problema, mga ka-DIY, no? Ayan siya, oh. Dumi. Kaya ganyan ka dumi yan, na nakalimutan kong linisin, no? Ayan, oh, nakalimutan ko na siya. Dahil naging busy tayo. Ayan, dumi. Kaya siguro nagyeyelo. Ayan, no? Sana yan lang ang problema, no? Ayan. Ayan, simulan na natin. Gamitan natin ng pressure washer yan, no? Ayan, mga ka-DIY, malinis na siya. Ayan. At pinapatuyo na lang natin yan, tapos assemble na. At titistingin natin. Ayan, tagos-tagusan na yung ano niya, oh. Pati condenser, malinis na. Ayan, tingnan natin yan kung magyeyelo pa ba yan. Assemble lang natin. Ayan, assemble na natin, mga ka-DIY. Ayan, okay na.
Ayun na yung motor natin, no? Malinis na siya. Okay, cut ko muna at tuloy ko muna yung pag-assemble. Ayan mga ka-DIY, testingin na natin, no? Ganyan lang, naka open. So ina-assemble ko na yan, may wire, kakabit na yung wire. So start ko na, no? Ayan, start na siya. At umikot na rin yung motor. Titignan natin kung nagyeyelo. Kung nagyeyelo pa rin yan, no? Tapos check na rin natin yung ampere niya mga ka-DIY. Ayan. 1.80 na lang siya, no? Mababa. Sa ating inaasahan na 2.98 ampere. So kulang, no? May singaw na to mga ka-DIY. Dahil mababa na yung ampere niya. Kulang na siya sa freon. Abangan nyo ang part 2 nito mga ka-DIY, no? Kung ipapagawa ba natin or tayo na ang gagawa. I-DIY na lang natin. Comment na lang mga ka-DIY kung tayo na lang ang gagawa or ipapagawa na lang natin. Dahil wala tayong mga gamit pang aircon, no? May kamahalan din kasi yung vacuum pump mga ka-DIY. Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pa mga video. Salamat!
Timer pala.